Okay, so ngayon guys, no, naa ko diri karon. Okay, tag-anan na lang ninyo asa ni dapita, naa ni side sa Cagayan de Oro City. Um, nag-explore ko diri dapit sa, okay, basta Carmen ni siya. So makita niyo diri guys, maskin gabii na. Oh, bibo gyapon kayong ukay-ukayan sa Carmen, no? Carmen gid nga side. Tag-anan ninyo asa ni dapit guys. Paki-follow and share na lang sa video na ito. O ayan, di ba kita nyo? O ayan, bandang Unitop at saka sa Ororama. Di ba? Kita nyo yan. Ang dami pala dito ah. Ang daming tao, maskin gabi. Oh, di ba? O Ororama, ayan. <laughs> Ano ba to? Naabutan pa tayo ng ulan dito guys. Oh, medyo ano na siya, ulan-ulan na siya. Diba? Yan o, daming tao. Oh. Ayan. Diba? Paki-like and share, follow sa video na ito. Oh, kita nyo yan. Sa Carmen lang ito. Diba? Maskin gabi, gapaninda pa sila. O, diba? Ang daming tao. Ayan pas tatay si nanay, oh. Labing. Medyo gaulan lang gid siya guys. Hinay-hinay na siya gaulan. Naabutan pa tayo ng ulan dito ah. Oh. Lakaw-lakaw kunuhay. Li, li, li. Paniid siya ba? Saka yung gipanid-an ani. Wow! Nagpalit raman daw ko ani kuan guys, milk tea. Tapos pagbalik, naabutan ng ulan. Oh, ayan. Nakalakaw-lakaw pa ko. Nangita ko ana og sud-an. Basin na babae diya masud-an. Ah! <laughs> Oh. Oh, dara guys, di ba? Kusog ang ulan. Silong pa ko diri dapita. Oh. Gani ni nanguhit diri sa kuha, nangutanag ako ba ning baligya. Pastilan. <laughs> Palit daw ko ta siyag sabaw ani. Apart. Oh, di ba? Yan si kuya oh. Ning Oh, grabe ang ulan guys, kusog naman. Di ba?
Paninda gyapon sila. Grabe ang ulan. Kita nyo yan? Oh. Basa pang cellphone na ato ani guys, oh. Grabe ah. Grabe guys. Oh, ayan.
Ano ba ito?
Ang lakas ng ulan.
Grabe. Ano ba talaga yan?
Malas to guys ah. Hindi tantong malas. Ano ka ba? <laughs> Ayan, so dito tayo sa kwan guys, sa, sa Carmen Vamenta Boulevard. Oh, kita nyo yan, di ba? Grabe. Maskin kusog ng ulan. Oh, yan si kuya. Ayan si ate. Naninda pa rin. Oh, yan oh, di ba? Milk tea. Oh, nagbakal lang ako ng milk tea ah. Nabutan pa ako ng ulan. Pauwi na tayo nito guys. Oh, yan oh, grabe mga sapatos. Barato lang yan. Oh, barato lang yan. Diba, kita nyo yan? Okay, okay yan ah. Diba, maskin gaulan na, wa pagyapon silang lakaw ba? Oh, barato lang na. Kung gusto nyo man ni dire guys, mga siguro five, five P M open na na sila. Okay, okay yan nila diya, guys. Oh, ayan. Pabalik na ako dyan. Oh. Nako dara oh. Pauli. Oh, ayan ang milk tea mo hinungdan. Di ba? Milk tea lang ah. Grabe. Basa pa ko sa ulan. Pogi ni kuya. Oh, diba? Grabe pambugas-bugas sa ilong oh. Sus kadako. Pauli na tayo guys. Balag gaulan na. Vlog lang gyapon. Grabe video-video ba. Padayon lang tol. Hmm. Nagkaguba sa cellphone, kinabasa sa ulan, hindi impas, ilabay. Sayang ang Redmi na to ani. Hmm, de. Kusog ng ulan. Palit-palit pa daw siya milk tea ah. Abutan og ulan, ulawan ng bata, di ba? Oh, di basa sa ulan.
So yan guys ha. Sa mga vloggers dyan, actually uh, working student rin ko guys. Walay lingaw, nag-vlog-vlog lang, di ba? Oh, padayon lang Pilipino. Sa mga gusto dyan, mga ano, mga nag-start ng content creator, padayon lang guys. Hangtod moabot. Oh, na nana ko diya, pauli na ko. Nana ko sa amoa. Papadulong na. Paki-like, share, and follow na lang ko guys. Thank you so much sa pagtanaw. Bye-bye guys. Amping mo always.